Posibleng sampahan ng reklamo ang limang pulis sa Toledo City, Cebu kaugnay ng pagkamatay ng isang lalaking inaresto nila. Ayon sa mga kaanak ng biktima, namatay ang lalaki dahil umano sa pambubugbog ng mga pulis. Maki- Makibalita tayo kay Randy Gorion ng G M A Cebu.
Naharap ngayon sa kontrobersiya ang ilang tauhan ng Toledo City Police matapos mamatay ang isang lalaking naaresto sa isang anti-illegal drugs operation. Nahuli noong November seven si Alexis Velayo. Kinabukasan, namatay si Velayo habang nakakulong sa Toledo City Police Station. Ayon sa mga pulis na nagbabantay sa kanya, bigla na lamang siyang natumba sa banyo ng istasyon. High umano noon sa shabu si Velayo.
When they brought uh, the suspect inside the jail, uh, according to the chief of police, kalit na lang uh, nahilo ning suspect, nagproblema sa pagginhawa o nalamba sa sud sa comfort room.
Pero ayon sa mga kaanak ni Velayo, binugbog ito ng limang pulis Toledo. Ito raw marahil ang dahilan kung bakit nasawi si Velayo. Sa inilabas na autopsy report ng National Bureau of Investigation, lumalabas na may mga pasa sa katawan si Velayo. Nagsasagawa na rin ng sariling autopsy ang pulisya. Pero ayon sa hepe ng P N P Cebu, posible ngang nasaktan ng mga pulis ang suspect pero hindi naman tiyak kung ito nga ang ikinamatay nito.
If there is arrest, naagi mga possible mahitabo nga mga physical uh, injury, no? Not only to the victims or the uh, arrested suspect, but also to the uh, policeman.
Handa raw ang Cebu Provincial Police Office na imbestigahan ang limang pulis Toledo kung maghahain ng reklamo ang mga kaanak ni Velayo.
Anytime, welcome sila, no? So we can conduct uh, investigation. No? I will task uh, P I D M B to conduct investigation if there is a probable cause.
Hindi pa nagbibigay ng pahayag ang limang inirereklamong pulis pati na ang kanilang hepe. Desidido naman ang mga kaanak ni Velayo na sampahan ng reklamo ang mga pulis. Randy Gorion, Nagbabalita, Pilipinas.